Ayan guys, magluluto na naman tayo. Asan yung sibuyas ko pala? Asan yung sibuyas?
Ano ba ba yun?
Luto muna tayo. Gabi na. Oras na ng gabi. Asan yung magic ko kanina? Si Iyang nag-ano ng ano, wala namang sibuyas.
Anong kanta mo? Buksan mo muna kasi.
Hindi pa kami nakaluto.
Basta. Nasa ilalim ng dilaw. Ayun, nasa gilid mo. Dalawa isa.
Luto-luto muna tayo.
Ano isa? Ayun, nasa gilid oh. Yung isa, green. Yan, sa kamay mo.
Di lang. Anong oras na? eight o'clock na.
Wala mo.
Di pa nakaluto.
Ito na. Ayun na ba? Subukan.
Lagyan natin yung sibuyas, bawang, saka luya.
Ayun o, lapag mo. Pababa. Malapag.
Gisa-gisa natin yan guys. Magluluto na naman tayo ng Adidas na man, ano, pa ng manok.
Isa pa ulit. Isa.
Ay, nilaglag yung plastic. Ilaglag natin yung Adidas. Adidas yung aming ulam ngayon. Adidas saka sabaw. Lagyan natin ng laurel. Laurel, laurel. Yan, laurel. Paminta. Pamintang buo. Yan yung aking niluto ngayon, Adidas. Hanggang bukas na yung ulam namin.
Wala pa nga yan eh.
Ihalo natin guys.
Ipin mo ba to?
Ayan. Takpan natin to para maluto. Ganyan lang.
Ah, ano
Ilagay natin ang luya.
ano
Wala kasi akong tanglad. Hindi ako nakapagpabili ng tanglad.
Ito.
Ilagay natin guys ang magic.
Kaya sabi ko nga
Kay maluluto na ang ating ulam. Magic sarap. Pinasarap.
ano lang yun. Ito. Ay, magkano ulit?
Sobrang init yung bahay namin guys.
Ha? Ano?
Nakapaan ako dito, hindi ko na mahanap sinilas ko kung saan na yun.
Yung dalawa, bukas ko na yung Bukas ng umaga pag nagpa-driver. Bukas ko yan.
Lagyan natin ng toyo at saka suka. Hmm, init. Grabe. Lagyan natin ng toyo guys. Tapos suka. Lagyan natin ng suka. Ayan, suka. Bumili asawa ko ng malaking suka.
Ay, ito na. Ikaw na kumain.
Uh, init, grabe. Si ate naghimay ng malunggay para sa aming isda na sabaw. Yan, lagyan natin ng sabaw para takpan natin para kumulo.
Bye. Bye tawag yan, bye.
Kulo na rin itong aking isda. Lagyan natin ng asin. Saka sibuyas. Grabe. Hindi nakahiwa ng sibuyas eh. Anak ko bunso naghiwa eh. Gabi na rin kasi. Daming trabaho. Busy mga tao dito sa bahay. Pag wala yung asawa ko, ako bantay tindahan namin.
Yan, tinimpla mo na ako.
Hindi pa.
Timplahin mo na ako.
Yan. Lagyan natin ng sibuyas, guys. Ang ating ulam.
Timpla mo na daw.
Kuha mo nga kung anong pamintang buo doon ate. Nahugasan ko na itong isda kanina pa eh.
Pamintang buo daw. Yan, saan bang pinto yan?
Na ano na itong babad na ito sa tubig.
Ha? Dito.
Lagyan natin ng magic, guys. Ang ating ulam.
Ilan nga? Pamintang buo.
Tatlo.
Tatlo. Uh, init. Hindi ko bukas tong magic ko na ito. Magic.
Ma!
Ilagay natin yung isda.
May ribbon ka?
Ha?
May ribbon ka?
Ginamit na yung ribbon ni ate ah.
Diyan sa liguman.
Sa saan na yung project mo yun, te?
Sa liguman ni Mama.
Pwede ba yun tanggalin? Ano na yan?
Tanggalin mo kung matanggal. Pataas. Nandiyan.
Takpan natin guys. Balikan natin yan. Di ba tapos mag-ibay si ate ng malunggay? Yan ang aking trabaho ngayon. Luto na naman tayo guys. Hey guys! Lalagay ko na ang malunggay. Puno na ito, Teo. Ano ba yun?
Paubos mo na, Ma.
Sobrang init. Init, grabe. Ba't bukas? Busy kami guys sa ganitong oras.
Bye.
Mga busy kami guys pag ganitong oras dito sa bahay. Daming trabaho. Ilagay natin yung malunggay guys. Yan na ang aming ulam. Takpan natin guys. Titimpla si ate ng ano ng tatay niya. Ano yan tawag yan, nak?
Barley. Barley tea, guys.
Barley.
Barney.
Barley tea.
Barley para sa acidic.
Barley tea.
Barley tea pala, barley tea.
Barney.
Oops. Ito na guys, luto ng aking sinabawan na isda with malunggay. Yan, tuna po yan. Ayan na guys, luto ng aking Adidas. Yan, malambot na siya guys. Hanggang dyan na lang. Ayan na guys, luto na ang aming ulam. Kakain na kami. Thank you so much guys sa mga support nyo sa amin. Yan ang aming ulam ngayon. Adidas.